Ay, hello mga kakuratsa. Hello guys. Um, kini naglaba kog sapatos nga puti, no. So ipapakita ko sa inyo kini akong gilabhan kung unsa pud iyang pag-itsura pagkauga. Puston gyud din siya diay og um, tissue. Puston na siya tissue kay aron makuha na nimo inig kauga, dili manilaw ang puti. Mao na diskarte dai sa mga diskarte, mga diskarteng ina. Oh. Aron ang tissue ra ang manilaw, hindi yung sapatos, no? So update ko kayo um kasunod ng video ko yung result nito pagka natuyo na. Eh, dugay pa man ni mauga. Kasi medyo ano alanganin yung init. Pag mainit talaga, siguro matutuyo to ngayon hanggang bukas. No? So, iano ko sa inyo kung anong ano nito result. Hindi siya maninilaw.
A few moments later.
Oh, ito na. Tuyo na yung sapatos. Oh, yung dilaw, yung tissue na lang ang naninilaw. Hindi na yung sapatos, no? Tignan natin. Ito, yung kapitbahay kasi na curious siya. So, tinanggal ko yung ano kasi hindi niya alam kung anong laman. Sapatos, pinakita ko sa kanya kaya ito. Bagong tissue yan, napalit ko. Hmm, pinalitan ko yan. Ito kasi, ito yung isa. Pero yung paninilaw pag maglano ka ng puting sapatos, napupunta sa tissue. Kaya ito, yung sapatos puti pa rin. Oh, wala siyang paninilaw. Yan, nangangahulugang dikit pa rin siya dahil ano, basa talaga to ng ano, yung bagong laba. Oh, di ba? Hindi siya naninilaw. Kadalasan kasi pag puting sapatos ito nilalaban ko, <coughs> walang diskarte. Dilaw talaga to pag natuyo. O ngayon, tuyo na siya. Masyadong dumikit naman. So, hindi na siya dilaw. Puting-puti. Hmm. Ano kasi to, inanuhan ng pusa ko. Ginagawang higaan ng mga babies niya. Kaya nilabahan ko. Hmm. Ito naman yung isa. Oh, nanilaw tong isa kasi ano. Siguro naarawan tong nakaraan. <laughs> Pero okay siya, hindi siya as in dilaw na dilaw. Hmm.